What's up mga idol? It's JOEWHEELZ motovlog. At nandito po ako ngayon sa may Jorge Royeca Boulevard. Malapit lang po ito sa Barangay Bula. At sa aking harapan, ang Amigos Buffet, Eat All You Can, one ninety-nine pesos. At meron dito ang maluwag na parkingan. At ako po ay papasok na po sa loob. Amigos Buffet. Ayan. At sa bandang unahan, bubungad na sa iyo ang mga iba't ibang klaseng dessert. Ayan mga idol, meron pang salad, iba't ibang klaseng ulam, isda, karne, gulay, pansit, spaghetti, at iba't ibang klaseng juice. Kita nyo naman, napakaluwang, maliwalas at malinis. Talagang dinadagsa ng mga tao. At sa araw na ito ay nagsa-celebrate ng birthday ang aking asawa. Asawa po namin, si, sila ate at kuya na nanlibre sa amin dito sa Amigos Buffet. At hanggang dito lang po ang video mga idol. Salamat po sa panonood. It's JOEWHEELZ motovlog. Peace and love. Goodbye.